Hello, good morning guys. Ayan, magluluto muna tayo ng tahong. At saka hipon. Hipon, maliliit lang yung bili ko, malang malalaki. Tapos lalagyan natin ng mais. Igisa natin siya sa butter. Ayan, nilagay ko na yung butter dito sa casserole. Igisa muna natin yung sibuyas. At saka bawang. Lagyan natin ng oyster mamaya. At dito naman sa kabila ay pork stick. Sabay-sabay ko na. At ako'y aalis. Lalagay na natin yung hipon. Hipon. At susunod na natin yung tahong. At itong mais para pag kumulo, sabay-sabay na silang maluto. Lagyan muna natin ng konting tubig. Lalagyan ko siya ng siling green. Gusto ko lalagyan ng siling green para medyo maanghang. At saka oyster. Lalagay ko na siya para pag kumulo, sabay-sabay na siyang maluto. Diba guys? Ayan yung technique sa pagluluto na mabilisan para tipid gas. <laughs> Kailangan isabay-sabay mo na para ano, sabay-sabay silang maluto. O, di ba? O, sinabay-sabay ko na yung tahong at saka hipon, mais. O, pag kumulo siya, eh, sabay silang maluto. Di ba? Para tipid gas. Lalagyan natin ng pamintang crack.
Ganyan po ako magluto, guys. Iba-iba kasi ang ano natin eh, style ng pagluluto. Yan. Ako, pag ganito ang lalagay, lutuin ko, yung gigisa mo sa butter yung hipon at saka tahong with mais. Lalagyan ko na siya ng crack na paminta. Takpan muna natin, hintayin natin kumulo. Ayan guys, kumulo na ang ating ginisa sa butter with oyster. Sarap! Yummy, yummy! Tahong na may hipon at saka mais. <laughs> Mapapa-unli rice na naman. Yari na naman ang diet. Sarap, oh. Tikman natin. Kulang sa konting asin. Ayan guys, luto na po ang aking ginisa sa butter na hipon at saka tahong with mais. Thank you for watching. Bye-bye po. Pa-support po sa aking YouTube channel. Thank you so much po sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel po. Ayan, umabot na rin ako ng 3,600 plus. Thank you po sa support nyo. Bye-bye po.